Hangin. So malapit na tayo sa bilihan ng pandesal. Guys, napakasarap din dito yun, uh, yung budong. Siguro dyan sa inyo may mga ganun din, no? Yung may cheese na budong. Pero mas gusto ko to yung mas gusto ko yung binibilang ko dito na ano, pandesal. Tres lang, tapos hindi siya tumitigas. Kahit uh, abutin pa siya na kinabukasan. Napakasarap. Lalo na may kasamang kape. Diba? Ayan. So, right for sama kayo sa pagbili ko ng pandesal. So, dito lang banda yun, guys. Ayun. Hey, what's up? Good morning. Good morning, Kalaya. So, yan nga, oh. Papunta tayo ng palengke. So, bibili ako ng pandesal breakfast. Ayan. So, ito gamit ko ang ating motor na Honda Click. So, yo, let's go. Ngayon po ay hindi maulan dito sa Lucban. Sa bayan ng Lucban. So, napakaganda ng weather. Look. So, yan, tara. Always be safe, di ba? Lagi tayo nag-helmet para iwas huli din. Ayan. So, let's go! Sama kayo, bibili tayong pandesal. Let's go! So, punta tayo ng bayan para bumili ng pandesal. Ayan, meron ako binibilan dito kalayas ng pandesal. Napakasarap. Tatlong piso lang ang isa. Ayan. Let's go! <laughs> Ah, bili tayo ng pandesal ngayon dito sa bayan. Ayan, napaka magta-traffic na kasi school today. So Friday ngayon. Ayan, kaya medyo traffic po. Pogi! Yan, napakaganda ng weather ngayon. Hindi maulan. Ang sarap ng hangin.
So malapit na tayo sa bilihan ng pandesal. Guys, napakasarap din dito yun uh, yung budong. Siguro dyan sa inyo may mga ganun din, no? Yung may cheese na budong. Pero mas gusto ko to yung mas gusto ko yung binibilang ko dito na ano, pandesal. Fresh lang, tapos hindi siya tumitigas. Kahit uh, abutin pa siya na kinabukasan. Napakasarap. Lalo na may kasamang kape. Diba? Ayan. So, right for sama kayo sa pagbili ko ng pandesal. So, dito lang banda yun, guys. Ayun. So, dito na tayo sa bilihan ng pandesal. May pandesal pa, ate? Alright. twenty peraso nga. Ah, ah. Ayan, guys. Dito tayo bibili pandesal. Ayan. And bili na rin tayo ng coffee. Diba? Masarap kasi sa pandesal may coffee. So, ito yung pinakamasarap dito. Ayan. Creamy white. Yun. Alright. Tapos bili na rin tayo ng palaman. Creamy white. Wow! Ayan. Ayan yung isa, yung isa. Ayan, yan. Maliit. Magkano ba yung malaki? Ay, mahal. <laughs> Kulang yung dala ko. Sige, ito lang. Ayan, magkano na? Ayan, guys, nakabili na tayong pandesal tsaka palaman. eighty-nine. Ito mo. Kulangan pa.
Magkano abutin ng fifty?
Ayan guys, nakabili na tayo. So, kulang yung ating money. So, dapat bili pa tayo ng kanton. Ayun na guys, nakabili na tayo ng pandesal. So, uwi na tayo. Pauwi na ng bahay. Ayun guys, eat na tayo ng ating biniling pandesal. Ayan oh. Tapos meron tayong kape. Meron tayong palaman, di ba? Ang sarap. Eh, may palaman tayo, madam. Ginagawa ko po ay ginaganito yan. Sinasawsaw.
Sino?
Mmm. Kain na!
Maraming tinapay.
Inom pa na kayo dalawa, ano? Ulit.
Kain. Kain po.
Alisa.
Kain po, kain, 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 kain. Mmm. Sarap.
Pati sabi kaya namin ah.
Ha?
Palam pala, are.
Ako, doon ako bumibili sa kwan.
Saka ba may... Ito, masarap to. Doon, doon ako bumibili sa malapit
Udong.
Ay, ito mas masarap sa budong, tikman mo.
sa...
Saan to?
Hindi pati natigas.
Hindi natin kasi pag ano, kaya mag uh, hanggang bukas.
Saan to?
Malapit doon kay ten ten uh, Hardware.
Kaya, bibili din yun.
Bagong bakery.
Ang budong kasi, pag nakailang oras na, matigas na. Yan, hindi natin.
Masarap, masarap lang yung budong pag mainit. Sa, pag binili mo, mainit. Yun, masarap. So kasi guys, abutin siya ng kinabukasan, malambot pa. Yung budong po, uh, unang bili mo lang, masarap na siya, mainit. Pero pag dumating po maghapon, matigas na. Ayan.
May tinda ka ba?
Ang ganda. Display ko yung bike ha, mamaya. Sarap, lalo't may palaman pong ganito. Chicken spread yan. Napakasarap po talaga. Mm. Tak-tak. Mm. Kain po tayo mga kalayas. Bago kayo bumiyahe, kain muna kayo. Para hindi po kayo makaramdam ng gutom sa daan.
Sabi ko, ano na ko, may sagot ka pa tatanungin ng teacher mo para makumpleto mo yung uh,
Mm-hmm. Sarap po ng kape. Kape-kape muna tayo dyan mga kalayas. Mga kalayas, sabi mo muna. Sabi mo, Utoy. Kain po tayo. <laughs>
gawa ng pagkatapos mo na lahat.